Bataan Rical ay prouder yan. Kaso sa fans may louder chant. May power sa Bataan, nuclear na power plant. Kaso palpak yung pag-construct, so self-destruct, inutil.
Ayos lang, no?
Sabog to the core, Bataan naging Chernobyl.
Medyo ano, medyo parang ano lang.
Pakinggan mo katahimik.
Medyo rich.
Hindi naman, parang lame na ano.
Kasi EJ, oo, nasa baba ng roster. At waiter, waiter, ganun mag-follow up ng order.
Okay din, no?
Kasi dark yung kalawakan, sinasakop, ikaw bumubuo ng bars. Well, impluwensya ko'y umaabot sa mga susunod na stars. Kaya kita diferensya, and I know what it takes.
Parang ano, no?
Meron kang room for improvement, ako walang room for mistakes. At sakto rin, Dingdong Dantes, at ito ang Family Feud.
Oh, shit, yun lang. Ang ina mo, G!
Tangina sa...
Mo yung formula ng power. Work overtime, no limit. Spotlight mo nagpi-flicker na kahit anong gawin mong pilit. Kaya bagay lang kay GL tong patay sindi kong gimmick. Ganyan talaga pag yung punyetang karera mo nagsi-short circuit.
Woo!
Point B, ganyan ka ka one dimension.
Gago! Tangina mo, Jay. Gago. Ganda nun. Kinukunik mo lang yung point 8.
Point eight.
Sa kakakonect the dots mo, ako yung nabuo mong constellation.
Constellation.
Down, patay tong current every round parang rotating ground. Favorite ni Enigma, fuck Yolanda at Karina, at fuck Lola Amour. Alam niyo na kung sinong reigning in Manila.